Misteryo sa Wilderness Farm, Day four of Winter, Year two. Ang current funds ay one hundred sixty-six thousand six hundred twenty-four gold at ang total earnings ay four million seven hundred twelve thousand nine hundred seventy-three gold. Ngayon, pagkagising natin, iinom tayo ng tsaa at kakain tayo ng crab cakes. Basahin natin ano nasa kalendaryo. So kahapon yung birthday ni Linus at ngayon ay Thursday. Maaring gawa na ni Clint ang ating ano, may pinagawa tayo sa kanya yung trash can. It's going to rain all day tomorrow. Dapat pala nandito tayo bukas para ano, Crystalarium. Yes, I already know that. Tawagan natin si Gus kung anong kanyang binibenta ngayong araw. Hello, hello, Gus. Hello, this is Gus. Red plate. Uy, maganda rin yun. Wala na pala tayong mission, no? Naubos na. Although may mission tayo dito sa, ano, dun sa giant, giant, ano. You never showed up, <laughs> si Willie. <laughs> Here's a vegetable from the little garden I kept back, out back. Bait naman ni, ano, ni Caroline, lagi niya tayong binibigyan. Binigyan niya na tayo ng dati ng potato. Lagay natin to dyan. Tsaka itong mga kape. Hindi ko naman yan kailangan. Ay, ito rin ginger. Ngayon, mag-ayos-ayos pa tayo dito. Hindi pa natin naayos ng maayos yung gamit dito. O, na, nasaan na yun nandun? Hindi pa pala tayo nakakapagpaano? Nakakalagay ng mga... Ah, hawak ko pa pala yung pangalan nito. Hawak ko pala yung ano, yung bee house. Yan. Ang gawin natin, yung mga bee house, lagay natin doon. Kasi katulad nito, nakaano, naipit, naipit na yung ano. Siyempre, hindi mo na makukuha yan. Kaya dapat yan merong space. Dapat may espasyo. Kung dito naman natin lalagay, yan. So, iikot ka pang ganun. Ito rin. Ito, lagay natin dyan. So, nandun yung tatlo.
Tago natin yung iba. Yung ibang seed na hindi natin. Ito yung isa. So, kunin natin to. Pwede ba tayo maglagay ng mga ganito doon sa... <laughs> Para may ilaw. Ano pa ba? Ayan. Pwede na siguro yan. Lagay natin to dyan. Ah, dapat pala ano, bato. Bato kasi gusto ko nakalagay doon. May bato pa ba dito? Kuha rin tayo nito. Meron pa ba tayong bato? Wala na yata tayong bato. What's this? Muscle. Pwede tayo magtinda. May ano na naman, no? Ano kaya yun? May bulate. May bulate, oh. Tingnan natin. Oh, nakakuha tayo ng golden coconut. Tsaka art. Ay, pupunta pala tayo kay Clint. Going to Clint. Teka. Itatanim ko na tong mga dapat kong itanim dito. Para dito na lang kaya. Teka, alisin natin to kasi para nakikita natin yung tinaano natin. Tapos, lagay natin dito. Ayan. At lagay natin to. Yan. And then, kulang eh. Mas marami yung kahoy. So, kahoy na nga lang. Gumawa tayo ng rustic. Yan. Para ipapalibot na natin dito. Para hindi natin makuha yung bulaklak at saka yung may aapakan tayo na mapapabilis yung lakad natin. Pag kasi lumalakad siya dyan sa mga flooring na yan, mas mabilis yung lakad niya kesa hindi. Yan. Kunin na rin natin tong kahoy dito. Ngayon pagka tinitibag natin yung mga puno tapos tinatakpan natin, syempre hindi na sila tutubo dyan, no? Pero tumutubo naman sila sa ibang ano, lugar ng island. Ng ito, tong area na, pal-, na ito pala, ibig ko sabihin. So, ilagay natin dito tong mga ano natin, bee house, nakapalibot dyan sa bulaklak para hindi natin ma-, makukuha.
Yan. Ano pa? Ano pa ba? Siguro dito? Siguro naman naabutan yan, no? Magiging ano rin siya. Oh, ano ng oras? Teka, lagay natin to dito. Diyan. Sana may ilaw yan. Oh. Naku, meron na namang journal. Forging table. So, ito pala yung mga, ano, bawat alahas, meron siyang taglay na kapangyarihan. Tapos, pagka in-enchant mo yung, pero kailangan pala ng prismatic shard. So, buti may meron tayong prismatic shard eh. Ngayon, nasa na ba yun? Ay, lumulusot-lusot. Gamitan natin ito. Oh, nakuha natin. Six na yung ating ano. Ay, wala na. Ako, punta na tayo kay Clint. Anong oras na oh? What time is it? Iwan natin dito yung ano, yung binhi. Asan na yun? Ito mga to. Tapos, ito na lang ang dalhin natin. And then, wala na siguro tayong kailangan. Iwan natin to cinder shards. So, let's go to the beach. Pag, kasi pagka ang ginamit pa natin yung ano, yung pangalan nito. Uy, what's this? Teka, gumbagal tayo. Teka, mamaya na tayo magpupulot na magpupulot kasi nga wala tayong space sa ating kamay. Mag-ano, magpapaano pa tayo kay Clint. Hindi muna ako kukuha ng mission. Maguguluhan <laughs> ako. Hindi rin natin makakukumpleto eh. Yes! Nakuha ko na yung aking copper. Ay, hindi. Gold. Gold na yung trash can ko. Ngayon, pabuksan natin to. Ano to? Mahogany seed. Ito naman. Wow! Ang ganda naman. Ito kaya? Treasure trove. Ay, meron na tayong ganyan eh. Nakabigay na tayo kay ano. And what is that?
Dami natin dala. Teka, lagay natin dito. Ito kay Gunter. five hundred pala yun. Oh. Lagay natin to dyan. Ito lagay natin dyan. Tsaka yung... Yan, kasya na yan. Uh, pa-open natin tong copper. Copper ore. Ayan. Crystal earth. Clay. Clay. At clay pa din. Ngayon, bigay natin kay ano yung kanyang para kay Gunter. Bigay natin kay Gunter. Ayan. Tapos, yung naiwan kay Clint, tingnan natin kung ano dalhin natin. Aha. Hindi naman natin masyadong kailangan to. Kaya ba? Kasi may bibilin pa pala ako kay ano. May bibilin ako kay ano eh. Alam ko may bibilin ako. Hindi pa tap, hindi pa ano oh. Ano kaya? May kulang pa tayo dun eh. Dito. Ano nga man bibilin ko? Ah, yung mga condiments. Bili tayo ng condiments. Ah, uh, sugar yata wala na tayo. Bili tayo ng twenty-five. Tapos, ito, benta natin. Tsaka wheat flour, twenty-five. Ah, rice din yata. Vinegar, meron pa ba? Sayang naman, kailangan ko yan. Ito na lang, ginger. Okay, meron na tayong rice. Rice, wheat flour, vinegar. Bili tayo niyan. Oil, meron naman tayo oil. one, two, three, four, five. Rice pala, wala tayo. Mahal na magbenta. Ngayon, dalhin muna natin lahat yung gamit sa loob ng bahay. Ang dami natin dala. <laughs> Meron pa tayong kukunin doon sa beach. Ang daming forage doon. Hindi natin yan makukuha. Wow! Ang dami oh. Pero mamaya na yan. Nasa bahay naman eh. And then this, dito siya. Lagay natin dyan. Ayun yun. Yung ano natin. Ito yun tungkol sa mga ano. What else? Ito forage. Dapat yan doon. Yan, lagay natin dyan para may gagawin tayo dyan. Kung forage dito.
Ang kukunin lang natin ito kasi makakakontinue yan nung paggagawa niya ng alahas. Tapos dito, ah, dito pala. Balik muna natin to rito. Total, hindi pa natin kayang bumili. hundred plus to. Ito pala dapat alisin. Parang nanghinayang naman ako. Ay, ito pa pala oh. Meron pa tayong gagawin eh. Lagay na lang natin dito yung mask para meron tayong, pupunta pala tayo sa, punta tayo sa ano, yan natin ng ano si, hello Snowy! O, binigyan tayo ng snail. <laughs> Binigyan tayo ng snail ni Snowy. Daming kailangan gawin. Yan, diba? Ito pala i, ano, kay, asa ko ba nilagay yung ano, yung meron akong panggawa ng ito, lagay natin dyan lobster. No, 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 no. Gawa na lang tayo. Yung hinahanap ko yung panggawa ng pang-growth nito. Yan, twenty-five. Tapos, lalagay natin dito. So, punta tayo dito sa, punta tayo sa ano eh. Oh, meron ng ano oh. Sturgeon roe. Dalawa na yung ano, meron pa rito. Saya naman. Ito, dapat dito tayo nagtatanim ng mga, ayan. Tapos to, tibagin natin. Para malapit lang sa bahay natin, meron tayo, ano, hardwood. Tapos, iwan na natin dito tong tree fertilizer. Tree fertilizer naman pala yun. Teka, ba't tayo nandito? Di ba pupunta nga pala tayo dun sa ano? Pupunta, uy, may bulate. Pupunta tayo sa ano eh. Meron pa dito.
What's that? Lagi ang dami kong ancient doll. Some kind of ritual or a prop in some... The, the doll may have been used as a toy, a decoration, or a prop in some kind of ritual. Tanong natin kay ano, kay, dito kay Wizard, di ba? Ano ba tong ritual ba to? Baka alam niya. May ritual, ritual. Bigay natin to. Ancient doll. Kausapin muna natin. Baka naman mabigay. Hindi naman natin kailangan ibigay sa kanya. Ganyan. Hello, Wizard. Kamusta ka? You mustn't tell anyone, but I have reasons to believe that one of the locals is actually my daughter. Wow! Meron na namang sikretong binigay sa atin si Wizard. Alam ko na kung sino. Hula ko si ano. Sino nga yun? Si Emily. Kasi pareho kayo ng buhok. Tapos may magic-magic siya. <laughs> Yes, I think it's Emily. <laughs> I could be mistaken. It's rare, but it does happen. <laughs> I think it's Emily. <laughs> Anyway, alam mo ba to? You've already given Wizard two gifts this week. That's enough. So, hindi rin niya alam kung ano to. <laughs> Hindi niya alam kung ano yung... So, meron daw siyang anak dito. Ang tingin ko si Emily yan. <laughs> Hindi naman siya si Abigail daw si Abigail. Iba yung kulay ng buhok. Nag, nagda-dye-dye <laughs> lang yun. Pero si Emily talaga. Nawirduhan nga din si Hailey kay Emily. Ako din nawirduhan. <laughs> Nawirduhan ako. Now, let's open itong mga basura. Basurahan ng mga <laughs> kapitbahay. <laughs> Pagbubuksan natin. Dito wala na si ano. Pwede natin buksan. Oo, may kwartzo. Ay, andun pa pala. Andun pa siya. Pasok tayo dito. Kausapin natin sila. Hello, Granny. Today, I'm baking cookies. They're shaped like little winter star. Oh, how sweet. Ito naman. When you get as old as me, it's a lot harder to adjust to new things. <laughs> Masyado namang galit sa mundo. <laughs> Galit sa mundo si George. <laughs> Here, George, have a tea. Thanks. Tayo din iinom kasi paubos na yun. <laughs> Bigyan din natin si Granny. My, it looks wonderful. That's very kind of you. Ayan na si Alex. Tapos na niyang bantayan yung ano. Three pa rin. This is cool. Thanks. Hindi umaakyat yung ano natin kay Alex. Buksan natin itong mga yan. Ano naman ng mga tao dito pagbibigyan natin? This looks great. O, di ba? ten over ten. Ito rin. Ay, napaupo siya. This is great. Thanks. six over eight. Dapat makaibigan natin silang lahat.
Ito naman, four over eight ang baba. <laughs> Ito rin, ten over ten. Si Gus, nine over ten. Ito si Emily. Alam ko na, Emily. <laughs> Alam ko na ang sikreto. Pareho kayo ni ano eh. Ni Wizard ng buhok. Tapos may magic magic. <laughs> nine over ten. Ngayon, anong bibili natin dito? Bread plate. Bili natin yan. Ah, hindi pa natin nakuha yung mga ano rito. O nakuha na ba natin? Hindi ko na maalala. Dito, dito. Punta tayo dito. Wow! Joja Cola. We have a Joja Cola. Pag tama yung ano ko, dapat gawin ako talagang apprentice ni ano. I think it's Emily. Emily is the daughter of the wizard. I think. Yes. Ngayon, to, kunin natin yan. Oh! May tatanim tayo. Magtanim tayo dito ng mga ganito. Yes. Ayan. Diba? Ayan, dami natin forage na nakuha. Oh. Ano naman to? Tayo'y magtanim. Magtanim ay di biro. Diba? Dami natin forage. Pag uwi, gumawa tayo ng maraming ano. Bukas babalik pala tayo sa... Ano pang meron dito? Wala na. Dito kaya? Is there something here? Nada. Balik na tayo sa bahay. Ah, si ano pa pala? Si anong pangalan nito? Puno na eh. Wala na tayong mabibili sa kanya. Ay, balik na tayo. Let's go home. Ihanda natin yung Galaxy Sword. Mahirap na. Ay, hindi. Iwan natin dito yung Joja. Ito yung gusto ni ano eh. Ni Sam. Mahilig si Sam sa mga baso. <laughs> Sa basura. <laughs> Yan, lagay natin dyan. Nasaan na to? May dalawa na ancient dalo. Ano kaya yun? Talagang curious. Ito. Bigyan natin ng salmon berry si ano. Gusto kaya na ng salmon berry? Would you like some? Oh, now this is really great gift. Oh, gusto yun ni ano? Ni Kent. Pareho sila ng asawa niya, si Judy. Gusto nila yung salmon berry.
Okay, uwi na tayo. Ayusin natin yan sa bahay kasi meron pa nga pala tayong crystalarium. Bukod dun yung endless something. Lagay natin dito yung mga nakuha natin. Dito naman yung yan. Ito, pwede na nating buksan. Ito, kunin natin. Lagay natin dyan. Ano pa? Ito, pwede ilagay dyan. Tsaka yun. And then, ah, meron tayong nakakaligtaan dito. Ayun oh, may gold. May gold. Dito na, uy, tatlo na talaga. May ibig sabihin yan eh. Bakit tatlo yan? <laughs> Hindi ko rin alam. <laughs> Actually, hindi ko rin nga alam kung ano yun. Ano ba ang ibig sabihin nun? Lagay natin dito. Mm-hmm. Ito. Siyempre, lagay natin dito dyan. At ito naman, ang ilagay natin dito, yan. Bakit kanina inano ko hindi? Hindi siya umubra. Dito, wala. And then, what else? Ito yung susunod natin. Ito, lagay natin sa, ano, gawa pa tayo ng, pwede ba? Pwede ba tayong gumawa? Pwede! one, two, three. Sige, para one hundred. one, two, three. Ayan, one hundred na yung nagawa natin. Lagay natin dito. Pwede natin lagay dyan. Ay, hindi. Ayoko kainin. Ano kaya yan? Tapos dito, maglagay tayo. Ay, natatapakan naman kasi. Ay, kukunin pala natin. <laughs> Kung anong pinag-iisip, pinagagawa natin. Para mapadala natin. Sayang, di ba? twelve ten na. twelve ten na. Hey, ang dami natin makukuha bukas, oh. Kaso itong area na to, hindi na anuhan. Hindi siya na uh, diligan. Oh, hindi pa rin nadiligan. Nakakainis. Ayan. Nadiligan na. Lagay natin dito. Yan. Hindi tayo pumunta sa cellar. Baka mamaya may mabebenta doon. Punta tayo. Ito, hindi pa na ano ha. Wala. Walang mabebenta sa cellar. Ito pa oh. Nasaan na yun? No.
At ito. Ngayon matulog na tayo. Let's go to sleep. Go to sleep for the night, yes. So, for day four of winter year two, kumita tayo ng twenty-nine thousand eight hundred thirty-six gold.